Nakabukas yan yung camera mo, hindi.
Apo, shoutout ka sir.
Oh, shoutout, Bimbi Omones ng Paltok.
Yun oh. Mga barangay Paltok no.
Ah, sa kaibigan ko, si Boss Christian, oh.
Boss Christian ito.
Oh, siya si Boss Aldo.
Eh, shoutout kila Boss Christian. Yung sa ano ba yan, upuan?
Oo.
Okay pala. Sakto pala yung tuko ah.
Meron. Meron.
Uloy. Gilid ko na lang, boss. Gilid ko lang. Ito na.
Parang five hundred dyan, boss. five fifty.
Wala eh. Puro buo din eh. Wala, puro buo. Picturean ko lang. Okay na.
Ano boss? Vlog yan, boss?
Ay po, nagbablog po ako.
Wala sticker dyan?
Meron po.
Nakabukas yan yung camera mo, hindi.
Apo, shoutout ka sir.
Oh, shoutout, Bimbi Omones ng Paltok.
Yun oh. Mga barangay Paltok no.
Ah, sa kaibigan ko, si Boss Christian, oh.
Boss Christian ito.
Oh, siya si Boss Aldo.
Eh, shoutout kila Boss Christian.
Pare, vlogger pala yung Lalamove, no? Anis. Boss Ty, Boss Tyron. Boss Tyron yan. Boss Tyron.
Shoutout nga pala.
Shoutout sa mga ano, taga Barangay Paltok.
Yan, oh.
Mga mababait yan eh. Ayun. Thank you sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayun na, okay na.
Ito, parang malaki sa, malaki sa click ko to ah.
Kala ko ba pang A D B?
Ay. Hindi, behind.
Oo, pang A D B ito eh.
Oo nga eh. Mami, shit.
<laughs> Nakablog ako sir ah, sasama ko yun.
Ano ka ba?
<laughs>
Agmumura, agmumura. Tapang mo uwi niyan, tol.
Sa Tondo.
Sando. Ah, sa may ano? Gat Andres.
Layo, bumiyahe ka, kumuha kang biyahe papunta ron kanina.
Opo, sa ano, G M A, papunta rito. Malalayo ko bumiyabiyahe.
Oo, para isa ano lang, dalawang biyahe lang, tatlong biyahe.
Hindi ibig sabihin galing ng Maynila, kumuha ka papuntang Cavite.
Opo.